Okay, hello mga manay, magchika na Santa na siya iyon ba? Karon pasab ko manay na physical assault ay na ah, ang santuri ha dula-dula ra man na sa atoa. So unsa na lang day atong mga dula-dula nato sa school, chinilas lata, labay-labay, chinilas maigo kas lawas lang ito. Nana sa chika mga manay. Nga sa atong kuan ni. So katong previous school nako, naghimo ko og kanang Filipino club. So akong aim gyud ato nga ipagtapok tanan Pinoy kay maluoy bitaw ka anang bagong abot nga Pinoy nya luoy ba kay basta lisod biya kay na sila hado. Wala lang takabalo ana ana ra ng mga bata pero unsa na nay gipangkuan silang utok. Labi na makita gyud nako nga kanang sila isa nasa kilid. So na ako'y Filipino club. So ako kana to daw kay na may mga puti nga ganahan mo apil. Mobali ba day ko? Nga di bawal man ka mag-inana kay wala man nagkuan bullying ana sa ilaha. So ay sige apil. Di sa ko ka Tagalog kay imbis kay akong gusto nga kuan Tagalog, sige na lang. Sige apil sila. Nga ako, akong gusto i-portray ana mga games, mga food kay nag-cooking gyapon mi ana, um, games dayon mga mga kanta sa Pilipinas. Kato nga parts once a week ra to. So kato nga nga day nagpa kuan ko tsinelas lata. Labi kay wa man sila tsinelas diri kay kapang sapatos biya na. So ana lang ko nga, okay, tangtanan lang pa, sapatos mo lang na inyong gamiton nga tsinelas. Bayot, labi kay di ba kapag ana dagko ng mga sapatos diri. Kanang mga sapatos diri, mga dagko kayo. Walay mga dal shoes, dal shoes, mga dagko mga sapatos diri. Pagkalabay sa puti kay nalabay man na siya diri sa kanang diri sa kanang murag ubos tuhod. Di ba maminod man na siya? Hala, naghilak man na siya. Ano ko, uy, naghilak siya. Bayot, makasalanan ta ta di ba sige mareklamo ta ani nganong nanglab gilabalabi sa mga klase nga dula. Atan. Nya ako la ato lang akong gikuan na to adto nang kilid bi. Kung na-realize yun ako mga manay mga ata dili gid sila pwede nga inani nga mga kuan na dula nato nga mga pisikalan kayo. Mura to.